Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Ang pangangailangan na mapalakas ang civilian at military capabilities ng Pilipinas ang isa sa binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nang siya ay magbigay ng talumpati sa The Daniel Inouye Speaker Series na inorganisa ng Asia Pacific Center for Security Studies sa Oahu, Hawaii. Dito, inilatag ng Pangulo ang malaking hamon na kinakaharap ngayon ng bansa. Una na rito ang hamon sa West Philippine Sea kung saan ayon sa Pangulo ay patuloy ang pagtaas ng tensyon.
The Indo-Pacific region, particularly the West Philippine Sea, is in the middle of a global geopolitical transformation and has become an arena of normative contestation. Tensions in the West Philippine Sea are growing, with persistent unlawful threats and challenges against Philippine sovereign rights and jurisdiction over our exclusive economic zone and the continental shelf. Actions that violate obligations under international law, particularly the nineteen eighty-two U N Convention on the Law of the Sea, or UNCLOS, and the two thousand two Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea.
Muling niyang, uh, muling binigyang diin ng Pangulo na walang isusuko ang Pilipinas kahit isang pulgada sa teritoryo ng bansa. Ayon sa Pangulo, ang Estados Unidos ang nag-iisang treaty partner ng Pilipinas at kailangang palakasin ng bansa ang kapabilidad nito sa tulong na rin ng mga kaalyadong bansa. Samantala, nagbigay rin ng donasyon ang Pilipinas sa para naging biktima ng Maui Fires. Gagamitin ang nasabing donasyon para sa rebuilding efforts.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.